Mahal, pakitikman mo muna yung menudo, makisuyo. Mahal yung bagang ano, yung bagang, uy, mahal ko, pwede ba akong makisuyo? Yung wok ba, pwede akong pahugasan mo?
No.
Okay na yan? Hmm? Mahal?
Oo.
Pwede ba akong makisuyo?
Ano suhok baga?
Ayan o. Ayan, nasa ilalim mo, mahal.
Ano?
Mamaya mo na isaklang, pero hugasan mo muna. Kasi ang isasaklang mo dyan, dinuguan eh. Doon na yun dun sa nasipol na ano. Sa nasipol na, ang pangalan nito? Pressure cooker.
I am poopy.
Sib, come here!
Oh, I am poopy. Sa, sa, ano, freezer?
Yes po. Pakilagay po sa freezer. Salamat.
I am poopy. I am poopy. Hala, nagpupupi ako. Hmm.
Dili. Is my partner.
Alam niyo po ba itong gawa ko? Ito po. Ito pong ganito kadami. six kilos po ito. Para po ito sa dinuguan. Ito po ay six kilos. Hmm. Dami, no? Sa dinuguan po ito. Nakapagod. Meron pa po akong gagayating karne. Pero mamaya na to. At ako po ay uh, sasakla muna ng iba. Hindi po. Ako po ay tapos na magayat. Mamaya na po ulit. Bye-bye po sa inyo, ha. Ingat po tayo mga kaulam ni Aling Cindy. Bye-bye po. Love you all.